Hello guys! Welcome to Ad Esguerra Vlog. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Maasim, Barangay Hall, at meron po rito uh, nagaganap na event. Yeah. Ito po yung uh, Test the Man na pinagawa ni Sir Joel Villanueva. Joey Villanueva. Tayo. Pupuntahan natin yung nagaganap na events dito. Ito yung Test the Man Building by Sir uh, Senator Joel Villanueva. Ito yung barangay, pamahalaang barangay ng Maasim. Yan, pinatawag yung mga taga-barangay Maas, Maasim, mga constituents. Ito po yung mga tanim ng uh, Tupad Barangay. May talong, okra, kamote, malunggay, iba-iba, sili. Dito lang po ito sa harap ng highway ng San Rafael. Tapat lang po ng Maasim Bridge. Yun yung bypass going to Manila. Ito naman yung papuntang uh, Cabanatuan. Dadaan muna ng San Ildefonso, Bulacan, San Miguel, Bulacan, and then Bulacan, going to Cabanatuan. Yan, namimigay na po ng ayuda sa mga naapektuhan po ng bagyong Enteng dito po sa Barangay Maasim. Galing po sa D S W D yung ayuda. Yan, napaka-generous po ng Barangay Maasim, no? One day after po ng uh, bagyo, ito na po sila. Namimigay na ng ayuda sa bawat pamilya dito sa Barangay Maasim, San Rafael, Bulacan.
Thank you guys for watching. Please don't forget to subscribe, like, share, and comment. Bye. See you again.